At heto na nga, andito tayo ngayon sa Magel Square upang saksihan ang napakagarbong grand opening at nakasama pa natin ang mga gwapong artista at mga nagagandahang mga binibini at syempre mga kilalang personalidad dito sa Pangasinan. Kaya mga katropa, tara at inyo akong samahan. Hello mga katropa, it's me again, Darren Caguioa Vlog, ang iyong house husband ng Pangasinan. For today's video mga katropa ay nandito tayo ngayon sa may Anolid, Alcala, Pangasinan. Dahil inimbitahan tayo ng ating kaibigan at napakabait at napakagwapong si Mark Jerome Deljo. At eto na nga mga katropa, bukas na nga ang coffee spot dito sa may Anolid, Alcala. Alam niyo ba mga katropa na ang Coffee Spot ay isang Italian brand cafe dito sa Philippines at meron ng almost 100 franchise mula Luzon, Visayas at Mindanao. At ang kanilang brand ambassador ay walang iba kundi si Daniel Matsunaga. O di ba napakapogi? O wag kayong malito. Lamang lang siya ng height sa akin. <laughs> At aside sa coffee spot mga katropa, dito rin ang location ng bagong bukas na Magel's Fuel Station. Kaya kung ang hanap mo'y malinis at affordable na gas, dito ka na magpagasolina sa Magel's Fuel. Meron ng coffee spot, meron ng gas station, next naman ang Magel's Salon and Nail Spa. Kung gusto mong magpagwapo o magpaganda o kaya naman magpalinis ng mga kuko, ay arat na dito sa Magel's Salon and Nail Spa. Grabe mga katropa, first time ko maka-encounter ng ganitong promotion at mayroon pang artista. Andito rin si Vice Mayor ng Bayambang at Vice Mayor ng Alcala. At marami pa tayong nakilala dito na mga personalidad na talagang sikat at talagang hinahangaan. At grabe din yung tao dito sa grand opening, napakadami, talagang napakadaming sumusuporta kay Doc Angel. At dumating na rin ang Binibining Bayambang 2024, si Miss Rain Joy Lim. O di ba, napakaganda niya rin mga katropa. At dito nga mga katropa ay nagsasalita na si Doc Angel. Napakabait po niyang tao at maraming nagmamahal sa kanya. Kita naman natin kung gaano kadami ang kanilang mga bisita. Mapa-simple na tao hanggang sa mga kilalang tao ay nandito at talagang nandito sila upang suportahan ang grand opening ng kanilang business. At sa puntong ito mga katropa ay meron ng cutting of the ribbon at syempre meron ding blessing. Napakasarap sa feeling talaga na ma-witness yung ganitong opportunity at nakaka-inspire din ang kanilang story. Tignan mo naman, may coffee spot, may gasoline station at may salon pa. O, di ba? At ayan, may mga pa-picture taking na tayo dito mga katropa aside sa cutting of the ribbon. Meron din dito mga tugtugan at banda kasama ang Les 5. At andito rin ang napakagaling kumanta na si Ingrid Payakit. At syempre, after ng cutting of the ribbons, ang susunod naman ay kainan. At napakasarap ng foods nila mga katropa, ang Mama Cars Resto and Bake Shop Cafe. Muli, maraming salamat Sir Mark Jerome Deljo and congratulations po Dr. Angel Cabanilla. Muli, This is Darren Caguioa Vlog na nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Yumminess!